Kumita sa pagtuturo ng sayaw, ang diskarte alamin sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket.
May talent ka ba sa pagsayaw? Well, raketero at raketera, let me handle this. Narito ang mga raket o trabaho na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere. Pag-usapan natin ang pagiging choreographer o yung nagtuturo ng sayaw. Dito, hindi mo na kinakailangan ng degree o diploma dahil ang kailangan mo lamang ay may talento sa pagsayaw, which means may knowledge ka sa iba't ibang genre ng sayaw, mapa-waltz, hip-hop at iba pa. At marunong ka din dapat i-timing ang moves mo sa music. Paano ang kitaan dito? Ganito lang yan. Ang sweldo bilang choreographer ay nakadepende sa dance company na a-applyan. At nakadepende rin ito sa mga estudyanteng mag enroll, pero kadalasan nagre-range siya ng around 500 to 1,000 per hour. Kaya't ano pang hinihintay mo? Unleash your potential at ipakita ang natatagong talento sa pagsayaw.